Okay, so <laughs> nandito tayo ngayon sa Toyota. Mainit, no? Pina-check up natin ang kotse. Second vlog natin ngayon. Uh, naisip ko lang kanina kasi nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil nagkaroon ako ng kotse na brand new. <laughs> Okay, ilang buwan na rin naman to. Uh, ba- paano ba ako nagkaroon ng kotse na brand new? I started having, second car ko na to, yung unang car ko eh second hand. Nabili ko yun through my side job, side income as a consultant ng isang uh, preschool, okay? So ngayon nakuha ko rin siya, tong kotse ko sa uh, YouTube, uh, pagbabayad ni YouTube tsaka sa mga seminars ko. So what I'm trying to say now is, bakit mahalaga na meron kang side income? Hindi ka lang nakadepende sa sweldo mo. Kasi pag nakadepende ka sa sweldo mo, uh, limitado ang kilos mo. So ang ganyan lang pwede mong gastusin, di ba? Kasi nga nakabudget ka. Pero kung meron kang side job, side income, so at least meron kang additional income. So you can buy uh, car siguro na ginagamit ko naman siya sa, sa pagbablog. Like Saturday, nasa uh, S M North tayo. Sunday, nasa Robinsons Pampanga tayo for coaching and vlogging, di ba? So, and Friday pala, nasa S B M A tayo for seminar. So, nagagamit ko naman siya, okay? Yun yung pagkakaroon ko ng kotse. Another, uh, pag nagkaroon ka ng side job, bakit siya mahalaga? Side income, nakakapag-start ka ng investment mo. Like, ako nakapag-start na ako ng mga five investments siguro. Uh, salamat sa mga side job natin, side income natin, okay? So, and nakapag-travel na rin tayo. <laughs> Nakapagbigay tayo ng marami sa, sa parents natin, sa nanay ko, mga kapatid mo, maluwag tumulong, okay? So, that's the importance of side job, okay? So, wag tayong manatili na pwede kang maging empleyado, pero find way uh, how to earn extra money. Para naman magawa mo yung mission mo sa buhay, magawa mo kung ano yung gusto mo pang gawin. Alright, so please share this video sa lahat mga kaibigan natin, kahit O F W dito sa Pilipinas. And by the way, kung gusto mo magpa-coach, Doc G, paano ba ako magkaroon ng side income? I can help you. Tawagan mo ako, zero nine three nine, five two five four three one one. I'm doing online or personal coaching. Alright, so thank you very much, Believers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go.